Ayun yung taro. Ayan sa akin pa, taro.
Hindi, ayun lang kay mama.
Taro.
Kaya tar.
Nagkamali daw ng alagyan.
Ah, okay, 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 okay. <laughs> Traffic. So, pauwi na kami. Nakabili na kami ng gamot. At nanggaling na rin kami ng Victoria Tarlac. Maliwanag pa naman. Bumili kami ng mga paso sa Victoria. Yun lang ang pinuntahan namin. Ayun, sa likod. Ay, hindi pala makita. Kala ko makikita. And dinidiskarga nila yung mga paso na nabili namin. Marami-rami din yan. Kasi mahirap pag sa tricycle bukas. Dandaan pa. Oops. Ayan. Please, nakatanim na siya kaagad ng isa. Ayan. Mm.
Pagdiriso.
Ito yung kahapon, oh. Nakatayo na sila. Ay, pa! Alam mo kung ano nalimutan natin? Yung bato.
Na ang bato.
<laughs> Bato na ginamit noon ni Darna, naiwan natin. <laughs> Kita ko kahapon. May malaki akong nakita kahapon dyan eh.
Malaki pala itong bayabas na ito. Sayang.
Malaki?
Hukayin natin, ilipat natin ito.
Ganan?
Hmm.
Ay, oo. Yan nga yung nakita ko kahapon. Hmm.
Maganda pala ito. Oh.
<laughs> Ito nga, yan kahapon.
Hmm.
Meron pa doon sa kabila.
Maganda yung lupa.
Mm.
Maganda.
Laki na oh. Ganda na. Saan kaya ililipat yan? Pero malaman. Mm. Puputol daw siya ng ano. Baba mo pa. Yan. Saan yung katabi niya? Mm. Yeah, oh. Para magsanga na magsanga. Dumami yung sanga niya. Tapos mababa lang. Maganda kasi magputol ngayon tag-ulan. Madali silang ano, makarecover.
Baba.
Ganda oh.
Ganda, no? Tsaka ang bilis niya tumubo. Yan, di ba lagi yan yung pinapatay natin?
Mm.
<laughs> Tapos tubo din siya ng tubo.
Tumubo rin ang tumubo.
Oo. Akyatin na yan ni Kayan. <laughs> Yan yung binili namin kahapon ng mga paso. Ilang piraso yun? Ayun pa yung malaki, oh. Ayan, dalawang malaki, tapos siyam yung maliit.
Siyam yung maliit.
Okay. Ngayon magtatanim na kami ng mga bougainvillea. Ang lalaki na. Ito yung mga tanim ko bago umalis papuntang Dubai. Pa, dalawang puno ito, oh. Mm. Nabuhay siya.
Hmm. Kaya mo?
Dalawang, ha? Oo, kaya. <laughs> Dalawang puno.
Hmm.
Tapos ito yung ano, tinanim niya ngayon, yung dalawa. Maganda yan eh. Kaya lang napapabayaan kasi namin. Lalo na ngayon, tag-ulan. Magandang magtanim. Kaya ngayon magtatanim kami. Ito, santol ba yan pa?
Hmm?
Santol? Ang laki na ng anong mangga mo doon.
Oo.
Papatabain pa yung puno nun bago mo, ayan o, i-grab.
Oh, para tabain pa.
Mm. O at least hindi mo nabibili niyan. Dalawa yan ano?
Hmm.
<laughs> Buhay yung mga itinanim namin kahapon. Ayan oh, gaganda nila. Mm. Ito pa. Tapos ayan. Yung kahapon lang ito. Ayan. Tapos ito. Ah, nilagyan namin ng maliliit na halaman dyan kasi baka kalkalin ng manok pag wala kami. Ito yung ano, dalawang ano, dalawang halaman sa isang paso. So nag-try na ako guys na gumawa ng mga ano, yung mga ginaya ko doon sa Pinterest. Ayan. Ito yung palmera galing doon sa ano, sa bahay namin. Kinuha namin para ilagay din sa paso. Yan, ang dami na oh. Tapos ito yung mga ano, yung mga nabuhay namin. Ayan. Ito uli, nagpabuhay uli kami ni Papa, paparamihin uli namin. Kung tutuusin, napakarami ditong gagawin na ano eh. Na yung, yung bang ano, yung magdi-D I Y, D I Y kami ni Papa.
Pang landscape.
Kaso, oo, pang landscape. Kaso guys, tingnan nyo naman oh, yung mga dinamuhan din ni Papa oh. Nakakaawa yung mga halaman. Ito kahapon nilagay ko lang dito eh. Kasi medyo may simisemento dito sa, sa gawin na ito.
Ayaw kasi nitong bugambilya ng ano, sobrang tubig. Ayaw din niya ng ano, sobrang, sobrang. Gusto niya yung mainit, pero yung sobrang init, ayaw din niya. So ito yung binili namin na ano, na bumili kami ng lupa. Ayan. Ito yung black soil ni Papa. Tapos yung iba, ito mga ito, medyo ayusin na rin namin. Yung ano mal, yung medyo nangulot doon na ano, na bugambilya, ilipat ko ng paso.
Ano yan?
Oo, yung nangulot. Pakidala dito. Tignan niyo yung tanglong namin, oh. Ang ganda. Ang ganda ng ano niya, bulaklak niya. Yung tanglong lang ang natatangi na ano, <laughs> namulaklak ng ganyan. Saka ito, twenty-one kilograms well na puti. Mm. Oh, ito yung hinahalo namin na ano, na lupa. Ayan. Maganda talaga kapag meron kang ano, meron kang lupa na ganito taniman, kahit maliit lang. Marami ka na magagawa dito. Yung mga tinanim namin pala na ano, update dun sa yung mga kawakawayan, kung natatandaan ninyo. Ayan o, yung iba. <laughs> Nabuhay, yung iba namatay. Ganun talaga. Pero pag may nabuhay ka daw na pa isa-isa, yun yun yung ano, yung magpaparami.
Ngayon,
Ano yan pa?
Kala ko bulaklak.
Tinan mo nga. Malaki na oh, halos magkasiling taas na kayo ng ano. Guyabano mo. Ay, guyabano up ng avocado. Yung avocado gusto namin itanim dito, kahit na marami sana dito yung avocado na yan. Isa lang yung nabili namin noon eh. Yung ganyan kalaki guys, five thousand to six thousand na yan ngayon. Ayan, binili. Two years na yata yan dito nakatanim.
Yan, nagripat na ng paso. Ay, ng paso ng bugambilya pala. Nakapang-apat na siya. Yan yung mga tinanim namin noon na experiment pero marami kami napatubo. Na perfect na. Kaya yan ang naging resulta. Kaya permanent na yan, Pat. Ano? Permanent na yan. So, mga marami kaming uh, tuklas ngayon na ginagawa. Meron kami mga bubunsayin, ayan. Kaya pag natuloy yung aming ano dito, rest house, marami kaming landscape. Kaya lang talagang madamo. Kailangan maglinis.
Ngayon lang, tag-ulan na itong medyo maano, ano, no?
Oo, kasi tag-ulan, mabilis.
Parang ngayon tayo nahirapan.
Oo.
Hindi, hindi kagaya noon na
Kasi hindi tayo makasugod sa ulan eh. Di tulad ng dati.
hindi, hindi siya maulan na ganito noon, nung last year.
Oo.
May ulan siya pero hindi ganitong mahaba, oo.
Mahabang ulan ngayon. Kasi lahat ng ano, nama, namatay yung papaya namin dati. Hindi naman ganun yung ano eh.
Oo, nung last year hindi naman ganyan, di ba?
Oo.
Maganda pa rin dito kahit na ano, kahit na maulan noon.
Marami kaming tanim doon. Mm.
Yan na si Papa. Kumuha siya ng gabi. Ginataan daw ang ulam namin ngayon. Nagbago. Kanina daing. <laughs> Ngayon ginataan.
Mga kamis yung gulay.
Kaya nga.
Hirap pag walang gulay talaga.
Hindi ba pwede lagyan niya ng ano? Ng malunggay, dahon?
Hindi ah.
Ah, kailangan puro lang.
Oo.
Yung ano, yung, ay, kukunti pala yung dahon ng kwan mo, ano, ng kamoting kahoy.
Ay, oo.
Sarap din ginataan yun, di ba?
Mm, pag marami.
Oo. Kahit yun dyan sa Guimba lang. Kahit yung ano mo, yung long sleeve mo na ginagamit dito, puro dagta na yan. Marami na yan, pang.
Oo.
Hindi pwedeng da- lagyan ng dahon.
Ang dahon lang. Kukuha ko ng dahon.
Ah. Kumuha siya ng maliliit, oh. Ay, sarap naman. Ganyan na yan?
Oo.
Ah, ganun pala. Ganyan ng sili.
Yeah.
Nilagyan mo ng ano, ng talangka.
Hipon na hipon.
Hipon lang, walang talangka. Ah, sarap oh, niluto ni Papa. Tsaka ni Clark. Yummy nurse.
Para mag isang wall na lang dito.
<laughs> Para dun sa kabila. <laughs>
Una, para wala nang divider.
Hmm? Paano pag pumasok ako dun may nakaupo dyan?
Mag-hello kayo doon. Hello, kumusta?
<laughs> Pangit naman, pangit naman nun.
Nakaupo. Pero nakatalikod ka naman kasi nandito.
Hmm? <laughs> Bad idea. <laughs>
Kakatok na yun. Hello!
Yan, katatawag ni Ate Cheng kasi naiwan niya yung sapatos niya. <laughs> Iniyakan ba naman? Lalaban na ni Kuya Clark kasi sakto sa akin eh. Ang lambot, Clark. Magaan.
Comfortable na kasi si Duday dito, kaya ano, na ano niya, na break in niya na.
Mm, magaan. Kaya gusto niya, ano? Oo.
Malambot na.
Malambot. Ayan, lalaban na ni Clark para maisuot ko na. Mm. Maliit lang talaga yung paa ko eh. Magka-size kami. Hindi, syempre nung tumaba ako, tumaba din.
Ito parang ko hinanap ko.
Sinukat. <laughs> Sinukat eh. Ano pa?
Ah?
Si Papa nandito siya oh. Yung gina- may ginagawa siya dito.
Tapos yung, ang tawag niyan, kasi,
Ah. Ay, meron? May gasket.
mm.
Mm, ayan siya. Ginagawa niya yung C R. Maganda naman itong C R namin dito. Tapos yung switch namin, no, galing pa ng Dubai yan. Meron siya doon sa, na, ano, yung square na yon.
Ba't kalayo nung ano pa, nung bidet?
Alin? <laughs> Dapat dito yung bidet pa.
Paano? Dito yung bidet, oh.
Ay, oh, hindi pwedeng ano yan, na malutong na yan.
Okay na, oh. Hindi niya maikabit dito. Di sana dito na lang pa. Anong problema dito sa kabila?
Baka mapuksa tayo yung ano eh. Malutong na eh. Pag ginalaw ko.
Pagagalawin.
Luma.
Ito yung nabili ko sa ano, oh, sa Shopee. Ang cute, di ba? <laughs> Kaghapon pa yan, dineliver. Tapos, kanina inayos ni Clark. Natamad ako pumunta dun sa... Ba't ang liwaliwanag nitong ano? Camera ko. Ay, nako, sobrang liwanag. Paayos ko nga kay Clark ito. Kinalikot namin ni Ate Cheng tong cellphone ko eh. Kaya nagkaganito na naman. Oh, wow! Bago na ito. So, naikabit na niya. Ayan, bago na guys. Oh. Hindi niya sinabi sa akin. Gusto niya siguro ma-surprise ako. Ay, okay na oh. Kasi ang lakas ng tulo nito guys. So, ayan. Ito sana. Pwede ba ito nagagalaw? Ayun. Sana wag nang galaw-galawin ng ano. <laughs> Kasi bagong kabit lang. Ayan, okay na siya. Good job, Papang. Etong kabila, gusto ko ding papalitan ito eh. Ganon din naman yun. Pero parang mas okay yun kaysa dito. Ito kasi medyo gusto ko yung mataas siya tapos nakaganyan lang. Ito kasi minsan dito nababasa kami. Ayan. So inaayos pa niya doon sa ano, sa C R. Kaya hindi pa po pwede dito na ano, na gumamit ng tubig. Mamaya na lang maglaba. Pa! Papa! Pa! Pa! Ne, asan na siya? Tapos na. Asan si Papa? Etong itlog na ito, nakailang painit na ba ako? <laughs> Tapos lalamig, hindi naman nakakain. Kainin ko na nga. Maganda sa diabetic ang ano. Wala akong, hindi ako kumain ng rice, guys. Hindi rin ako nagtinapay. So, itlog. Maganda daw ang itlog sa umaga eh. Hindi yan balot. Yung ano yan, itlog na yung... Ay, ewan ko, basta. <laughs> Ayun, Penoy balot. <laughs> Ngayon na kasi uli ako kakain yan, guys. Yan, malapit na mag-alauna. Kain pa lang kami ng pananghalian. Ate Cheng, ito pa lang yung ano anak, mga binili mong pagkain namin. Ito yung kakainin namin. Mm, yung laing kahapon. Yummers. Kain tayo, guys. Tapos mga daing. Wala muna daw bili-bili. Walang kain-kain muna sa labas. Ito muna yung ano namin. Ubusin namin. Thank you, Ate Cheng. Mm.
Ay! Pati ba yan? Okay. <laughs> Malalim daw yung sausawan namin. Ang laki itong bowl niya. Tapos niluto lahat ito ni Clark. Mm, yung ano ito, sayote at saka ginisa lang, sayote saka repolyo. Tapos yung pritong tilapia. Ito yung kahapon, gusto ko yung saluyot. Tsaka labong.